Atraksyon ngayong Pasko ang City Public Plaza ng Kabankalan sa Negros Occidental dahil sa makukulay at naggagandahang mga palamuti, pailaw at parol. Narito ang report.
Napuno ng ningning ang buong public plaza ng Kabankalan City sa Negros Occidental sa idinaos na lights on ceremony na dinagsa at inabangan ng libo-libong residente at turista. Napawaw at namangha ang lahat sa napaka-festive na fairy lights sa bawat sulok ng plaza na sinabayan pa ng masigabo at makukulay na fireworks display. Tinaguri ang Star City of the South ang Kabankalan, kaya naman tampok dito ang Tunnel Stars na kinagiliwan ng lahat.
Whatever happened to the rest of the year?
Nakadagdag din sa ningning ng selebrasyon ang naglalakihang mga Christmas parol na gawa ng iba't ibang kumpanya at universities. May tema itong Upcycled Holiday kung saan mga recycled materials ang ginamit sa mga parol. Nagpapasalamat ang Kabankalan L G U sa iba't ibang tourism-related establishments at mga ahensya ng pamahalaan na lumahok bilang Adopt a Tree sponsors para mailawan ang lahat na puno sa plaza. Napaindak naman ang Kabankalanon sa Zumba dances na pinangunahan mismo ng dance and fitness diva na si Regine Tolentino. Maging si Kabankalan City Mayor Benji Miranda ay napasayaw rin sa entablado. Para sa Kabankalan City Tourism, Culture and the Arts, naging matagumpay ang selebrasyon ng Pasko sa Kabankalan dahil sa buong suporta ng mga lokal na opisyal, maging ng lahat ng mga Kabankalanons na nakiisa para saksihan ang okasyon. Pero higit pa sa magarbo at maningning na mga pailaw, nagpaalala ang L G U na dapat mangibabaw pa rin sa bawat isa ang pagmamahalan, pagpapatawad at pagbibigayan dahil ito ang tunay na diwa ng selebrasyon ng Pasko. Dominic Almelor, para sa Bayan.